Hi guys, mag-open ako ngayon ng aking account dahil maraming nagtatanong, aside sa passive income, kumikita ba ako dito sa active income? Yes, of course, kumikita po ako sa active income. Basta't pag-aralan mo lang ang proseso dahil kay Gigos hindi easy money ito. Dito po makikita sa resources ang history from present to past ng mga bonuses na natatanggap ko sa company. Euro po ito ha. Dito po yan sa Fractal Bonus at i-click ang history.
Kung curious
Kayo kung magkano na lahat ang aking bonuses, pwede nyo rin i-total from present to past. Kailangan ang plus sign lang ang i-add nyo. Ang minus sign, yun po ang binili ko ulit ng shares of stocks. twenty twenty-one, naging investor lang muna ako for almost one year. After one year, saka na ako nag-decide na magiging entrepreneur. Nag-training ng one week at pinag-aralan ang proseso. Kailangan kung gusto mo maging entrepreneur, dedicated ka sa training at makinig sa mga leaders. Alam nyo ba kung ano ang dahilan kung bakit ako nag-training as entrepreneur? Kasi sa loob ng one year, nakikita ko patuloy ang pagtaas ng aking mga investment kahit wala akong ginagawa, lalo na nung kasagsagan ng pandemic at giyera sa Russia. Lalong tumataas ang investment ko. Kaya gusto ko rin itong i-share sa aking mga kamag-anak at kapatid kung paano ba mag-invest dito sa international, international company based in Barcelona, Spain, fourteen years in the business at back up ng twenty-four karat gold bars.
September
September twenty twenty-two, yan ang first na bonus na tatanggap ko sa company. Dahil entrepreneur na ako at that time, marami na nag-house sa aking F B at marami na rin nag-invest. Dito, ulit-ulit ka makakatanggap ng euro bonus. Imagine, share mo lang ang great opportunity na ito sa gusto mong matulungan at bibigyan ka ng company ng token na magiging euro bonus ito. Take note, side sa fractal bonus, hindi lang ito fractal bonus. Meron din kaming bonus sa digital asset. Sa nakikita nyong latest ko nung June six, ang last bonuses ko, dahil ang mga investors ko, more on digital asset naman. At iba naman yun ang bonuses. Ang tanong na withdraw ba ang bonuses? Yes, of course. Pwedeng i-withdraw, pwedeng ibili ng gold bars, at pwede mo ring reinvest, ibili ulit ng, ng shares of stocks. Kung gusto nyo maging investor, meron pang promo. Maging times two ang pera nyo. After three years, babalik ng company ang ibinayad nyong package dahil mapupunta ito sa Ghost Hold program. Kung may pera ka sa bank na natutulog lang, invest mo na dito. Palaguin mo na kay Gigos at sumabay ka na sa amin. Kasi next year, mag-harvest na kami. And this year, paubos na lang ng company ang shares of stock. Hindi lang yan. Kung gusto mo sumabay sa crypto, meron din kami. Kaya, i-P M mo na ako. Malay mo, isa ka na naman sa matutulungan ni Gigos. By the way, once investor ka, itong matatanggap mo, Certificate of Ownership. P M mo na ako!